Contraband got that dope.
Hey, contraband.
Yeah. So I'm standing tall like a pillar. So I just might need me a chiller. They tryna knock me off, nigga.
Alright guys, what's up sa inyo? So today is napunta tayo dito sa sa Saug. Saug ba to? Parang Saug na to eh. So itong vlog to ngayon is mag-vlog tayo ngayon para meron tayong uh, sobrang matagal na tayo hindi nag-vlog. So So time check is twelve five na ngayon. So so let's go na. So today, kumusta kayong lahat, no? Sobrang tagal natin, matagal nawala sa vlog natin, no? So pupunta tayo sa Pangituan at sobrang maganda na view dyan. <laughs> So yun guys, natindihan naman kayo sa sa ating pag pagkawala ng ating pag-vlog natin guys. Kasi kailan yung ano, nawala ako. So ito ngayon ay mag-vlog tayo para meron tayong i-upload sa YouTube, sa YouTube, sa Facebook din. Sana all. Uy, umaambon, umaambon.
Alright, nandito na tayo sa ano, sa saan to? Hindi tayo makilala ito eh. So, sobrang ingat tayo dito kasi mayroon mga aso nagtutuwid dito sa kalsada. So, masaya tayo ngayon na hindi masyadong ano eh. So, itong vlog to is ikot-ikot lang. Kasi meron tayong i-upload sa YouTube at sa Facebook din. Ang bahay ni Pikachu, ang kabro natin. Sobrang matagal na kami hindi na nagkikita, no? Pero magkikita kami sa ano, sa February sixteen at nagpost ako sa Facebook page. Ay mag ano, sana mag-vlog tayo dun. Ano, ikot-ikot pa rin yun. Sana hindi maambon. Not today. <laughs> So, ngayon, ano mas maganda? So, mapagawa tayo sa next, sa susunod naman. Kasi doon sa, sa Pangituan ay meron sobrang dami na humingi ng sticker. So, pasensya kayo guys. At sa mga ano, pasensya kasi wala tayong sticker ngayon ay naubos. Pag Christmas party namin sa Sandingan, doon na naubos yung ano, sticker ko. Tapos sobrang busy natin pero hindi tayo maka makagawa na agad ng sticker natin. So doon tayo mag ano, mapagtatapos ng vlog natin sa Pantalan. Kasi pala, kung mag-vlog ako, palagi ako pupunta doon sa ano eh, sa Pantalan. Kasi doon ang sobrang magandang ng view. Ng view na mas sobrang maganda. Kaso ngayon is sobrang init. Pero hahanap tayo na mayroong pesa sa ano, sa web.
Sana mag-order tayo. So punta tayo dito sa ano, sa Pantalan. At dito ang ruta ko. Palagi ako dito eh, kasi dito ang pro ruta ko. Tapos sobrang mainit pa din. Naku po, yan ang tuloy na sobrang ulan. At dito yung masobrahan kang mainit. At dito ka mag At sa ngayon is close na ang pantalan sa ano, sa doon, no, pupunta doon guys. Na close ulit kasi bawal na ngayon. Bawal naman na ulit. Hindi na pwede. So dito lang. Pero pwede naman pupunta ka dun. So ano, ngayon is wala. Sobrang sira, diba? Sulit. Sobrang close na ang yung ano gate pa, kasi bawal na yung pupunta doon. Kasi meron ng meron mga C C T V dito. So <clears throat> alright guys, uwi na tayo ngayon. So So, nag-lunch tayo muna kasi gutom na gutom na ako. Alright, nandito tayo sa ano guys, sa saan to? Sa ano? So guys, uh, dito na tapusin ko ng vlogs ng ngayon. So maraming maraming salamat sa inyo. So pagbabalik natin ng vlog. So yun, maraming maraming salamat ulit naman. So yun na, natapusin ko ng vlog. So sa sunod naman ng vlog natin sa February or ano, saan tayo.
For my city, I'm the realest one that's repping.
Alright guys, peace out, subscribe.
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.